Maulan pa mga amigo. Eh, lang, andito na tayo mga amigo sa may bandang bungad. Andito na tayo sa may bandang bungad at malamok man na doon mga amigo sa loob. Ayan, mga mga nagsilabas na yung mga mercraft mga amigo. Uh, labas na rin galing doon sa loob. Baka mamayang hapon ay makakalabas na rin mga amigo doon sa may bungad ng pier. Baka mamayang hapon. Mamumundo pa ito sila siguro dito sa bungad din. Ah, palabas na yung dalawa. Palabas na yung dalawang mercraft. Hila pala yung isa. Hila-hila pala amigo yung isa at hindi yata umandar. <laughs> Hmm.
Hila-hila pala yung isang mercraft, hindi pala yata umandar. Sige lang mga amigo, baka mamayang pahapon-hapon ay kakalabas na rin tayo dyan.
Lalabas na tayo mga amigo, may habagat na. Lalabas na.